Ano-ano kaya ang mga bagay na nagpapasaya ngayon sa ating idolong si Kuya Jomar? Pero bago po nating talakayin ang kwento natin ngayon ay nais ko po muna kayong batiin ng isang mapagpalang araw para sa ating lahat at shout out sa lahat ng bumubuo ng Team Kalingap, lalong lalo na kay Kalingap Rab at sa Tambalan Jomcarl. At kung bago lang po kayo sa aking munting channel, hiling ko po sana na huwag niyong kalimutan mag-like at mag-subscribe. Salamat po. Maliban sa YouTube at sa mga tao na nakapalibot kay Kuya Jomar sa Team Kalingap na nagpapasaya sa kanyang, meron pa po isang tao na higit na nagpapasaya sa kanya ngayon, walang iba kundi ang ating idolong si Carla. Dahil kitang-kita naman natin talaga kung gaano kasaya si Kuya Jomar kapag kasama niya si Carla, hindi lang sa kanilang tambalan kundi pati na rin sa totoong buhay. Dahil alam naman natin kung gaano kamahal ni Kuya Jomar ang ating idolong si Carla, kaya isa po siya sa nagpapasaya kay Kuya Jomar sa ngayon. Tara mga Kalingap, pakinggan po natin ang pahayag ni Kuya Jomar patungkol sa kanyang saloobin.
First question po natin, ano ang tatlong simple joy and simple pleasures na meron ka sa buhay mo ngayon? Mga maliliit na bagay na nagdadala sa'yo ng saya. Pwede rin pong sumagot yung ating mga viewers, bagay, tao, sitwasyon na nagbibigay.
Oh, syempre yun na nga po, isa din yung YouTube. Pangalawa po, all the Carla, ay, actually opo, kasama na po yun, yung Jomcar na ano, serye lahat-lahat po ng ano. Tapos, ano, tama, ano po ba? Yung companionship na meron na ginagawa ko ngayon, yung sa Kalingap and outside Kalingap na ano, circle of friends. Tapos yun, ano po, tatlo na pala yun.
O mga Kalingap, masaya ba kayo sa naging pahayag ni Kuya Jomar? Please comment down below at pag-usapan natin yan sa susunod na video, and don't forget to subscribe Kalingap Rab, Kuya Jomar Vlogs, at ang ama ng Kalingap Val Santos Matubang.